Woo! Eh! <laughs> Oh! Oh! Hindi lilipad yan pagka binitawan. <laughs>
Ayan na po, ayan na po, ayan na po.
Hey! Ay!
Ay!
Yan, so sa mga kaborbot, oh. Tingnan nyo, napakaliit. Sobrang liit ng ano, saranggola ni Jeric. Ganun mga Jeric, ganun, ganun mo siya sa kamay mo. Grabe naman yun mga kaborbot. Ang kapal ng patindig. <laughs> Ang kapal ng patindig eh. Ayun oh. Ay, di siya lumilipad mga kaborbot. Ayun na!
Nasa na yung tali?
Uy, di ko masundan ang bilis. Grabe galing oh, nalabinay.
So what's up mga kaborbot? Yan, at magpapalipad nga tayo mga kaborbot ang ating, ah, uh, ito. So ito mga kaborbot ay ano, hindi natin madalas na ano, natetesting tong ating ano. So ngayon mga kaborbot ay papakinggan na natin kung ano ba talaga ang ano. Gano'ng kalakas ba ito kasi sobrang lakas ng hangin mga kaborbot. At bago yon mga kaborbot, shoutout nga pala sa aking mga ka-work. Yan, sa mga ka-work natin dyan sa ano, sa alam niyo na kung nasaan kayo. So dyan lang kayo sa office mga kaborbot.
Ay.
At shoutout nga pala kay, unang-una kay Eson, yan. Kay Jeroy, yan, sa ating mga ka-workmate.
Yan.
Kay Rena, kay Kuya Ivan, kay Pangs, yan. At sa aking pinakamaganda, pinakamalupit, na pinakamaganda talaga na aking ka-work, si Rufel. Eh, mga kaborbot, oh.
Uy!
Yan.
Ang ganda mo, Rubel!
Oh, yan mga kaborbot.
<laughs> Ay, grabe!
Napakaganda niyan. P M nyo lang ako mga kaborbot.
Sana all.
Pag, oh, bebenta na natin.
Bibenta na natin. <laughs> Ay, ay!
<laughs> So ayun mga kaborbot, at sisimulan na natin itong ating magpapalipad na saranggola.
Ay!
Yan, shoutout sa ating mga kasama ngayon. Yan mga kaborbot natin.
Ayan, si Pikoy.
Si Koy. Eto, si, ano, si Conching Play.
Coaching play.
Si Conching Play. Yan, si Conching Play.
Hey! <laughs>
<laughs> Si Rapi Boy. Si Totoy. Si Jeric Boy. Si Patrick. Yan, sa mga single ladies. Hey, Patrick.
Ay!
Hey! Ayun si, ano, si, si J M.
Gusto niyo ba na ano, dad bod? Eh!
Eh, J M.
Ah, si, si M J.
Oh, ano na yan? Ah, taken na yan ni M J.
Oh, taken.
Yes, M J.
Taken na ni.
Hey, taken.
Eh, ganda ni Bibi, oh.
Yes, kaya Tami, ang pinakagwapo sa lahat.
Ayan. Ayan. Ang legend.
Yeah, pinakagwapo, ang legend. At ang mga tropa natin, si May Fei, si Shaolin K, si Kuala Boy.
Ayan. <laughs> Hey!
Yeah.
Mga Vietnamese pala sila.
Oh, mga ano yung Chinese yan.
Ah, Chinese pala.
Galing pang Kuala Lumpur yan.
Ay!
So ito mga kaborbot, pabalibarin na natin.
<laughs>
Sobrang lakas ng hangin. Nagwawala na to mga kaborbot.
Oo, grabe. Ayan na.
At ito nga pala ang ating cameraman. Ang pinakagwapo, si Piolo.
Oy!
Piolo Go.
Piolo go.
Yan, Piolo Go.
<laughs> Piolo go.
Mga nagpapa-shoutout sa mga comment section mga kaborbot, ah, hindi natin makita isa-isa.
Oo.
Pero gagawa natin ang paraan yan. Ah, ipa-flash natin yan sa ating screen. Sa ating next vlog mga kaborbot.
Yan. Yun.
Isa-isahin na natin yan. Ah, nagme-message sa atin sa TikTok at sa Facebook about sa pagpapagawa ng saranggola. Ah, pasensya na sa iba, hindi natin ma-reply kasi nga ah, medyo busy rin tayo sa work tsaka sa paggagawa rin ng saranggola. So, pag medyo nabangante tayo, kayo naman yung susunod kong message mga kaborbot.
Dito ako sa likod para marinig natin, Kuya Tams. Ayan na ang ating mga piloto. At ang legend talaga. Ayun pala yung kay Kuya Tami. Lumilipad na siya, mga kaborbot. Ayun oh.
Ito yung gawa din pala ni Patrick. Ah, yung lawi na itim. Ayun oh.
Uwak to.
Uwak na pala yan. Ayun, ang ganda oh. Grabe.
Ayun nga pala yung uod ni Totoy.
Ito yung kay Totoy. Yung trash bag.
Uod.
<laughs> Ayun oh.
Trash bag.
Gawa sa trash bag yan. Pero lumilipad naman siya mga kaborbot. Ayun, ang ganda oh. Malakas na talaga yung hangin. Medyo hirap. Tabi, usog, usog. Woo!
Hindi mo dito to, melting. Sa'yo wala.
Lakas. Ayun oh, tinatangay si Daryl pala mga kaborbot. Ayun oh. <laughs> Tinatangay siya oh.
Leonard, kunin natin yung sa'yo.
Yung pala mga kaborbot, galing kami sa ano kahapon, sa Anyana sa Floating Wonders.
Kala ko kasali kayo doon sa, ah, ano ng mga ano.
Oo nga, nandun kami kahapon. Ayan si Rafi mga kaborbot. <laughs> Tinatangay si Rafi mga kaborbot. Talon! Eh! <laughs> Nag-split! <laughs> Ginagawa mo?
Ha?
Oh, kakaligo lang daw. Patingin nga. Oh! Tumutore, tumutore.
Tumutore mga kaborbot. Tignan mo, tingnan mo yung tali oh. Tumutore oh.
<laughs> Tumutore.
Ayan oh.
Alagwa pa, alagwa pa.
Oo, tignan mo, tumutore oh. Oh. Mga kaborbot oh.
<laughs> Grabe oh.
Straight na straight oh.
Grabe mga kaborbot.
Tore mga kaborbot.
Oo nga. Tumutore mga kaborbot oh.
Palipad patas pa ganun yung tangay sa akin.
Oo, paano palipad?
Motore, motore.
Hoy!
Oh!
Hoy!
Oh! <laughs> Oh, lumilipad si Jeric. <laughs> Sama, sama.
Ay, ako, ako, ay, ito.
Hoy, abang kayo kay Jeric.
Ayan oh.
Yan siya mga kaborbot, ulo.
Hoy!
<laughs>
Wag sa ano, wag, wag sa tali.
Gawa sobrang tumutore siya. Ayun oh, mga kaborbot oh.
Motore, motore.
Ayun oh, lilipad talaga siya. Ano ka ba si David Blaine?
Yan, abangan nyo, abangan nyo si Jerry.
<laughs> Abangan na abangan si Jeric.
Ay!
<laughs>
Ay!
Yun na yun!
Ay! Ay! Wala!
Alagwa!
Dali ka.
Naku, lumagwa yung kayo no.
Dali. Ayo.
Ay, gamitin yung bike ni Tatay! Mas yan! Bike ko lang.
Grabe mga kaborbot oh. Tama, lumilipad na si Jeric oh.
Eh!
Bitawan mo, kaya.
Oo.
Hindi, lilipad yan pagka pinitawan. Consistent po kasi ang hangin eh no. Kahit si Daryl kasi mga kaborbot, makikita nyo, oh, hirap na hirap siya. Eh! Eh! <laughs>
Para lang ako lobo kanina.
Kaya nga eh. Ay kasi Daryl ito mo. Ah, kawawa.
Parang lobo kanina siya eh na.
Kabigat pa naman ito.
Kailangan daw, pero sinalo ko man daw mga
Hindi, ibaba ko po na. Yan. Yan. Ayos na yung habang yan.
O sige, tubong na. Oh.
Nalarga mo pa?
Pusa parang nilalagari yan. Oh, ya.
Hindi, dapat doon sa loob.
Grabe mga kaborbot, oh, tirik na tirik yung tali niya oh. Ayun oh, tayo-tayo yung tali oh. Ayun oh mga kaborbot oh. Tayo-tayo yung tali niya oh. Ayun oh. Grabe. Grabe yan, napakalakas ng hangin mga kaborbot. Ayun yung kay Kuya Tami. Ayun yung kay Kuya Tams. Grabe, napakalakas ng hangin mga kaborbot oh. Kasi yung dilim dun oh. May kasamang ulan. Borbot oh, grabe yan. Ay.
Oh!
Ay.
Ala! Huwag kang susuko!
Grabe mga kaborbot, ayan, magbubungguan. Ayan na mga kaborbot.
Ayan na!
Sobrang lakas na ng hangin.
Ayan na!
Ayan na po, ayan na po. Ayan na po.
Ah!
Ay!
Wala na!
Sheesh! Ayan, ayan mga kaborbot.
Ayan, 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 ayan na!
Hey!
Apa!
Yee! Grabe, ayan, natama. Ayan, tumama.
Nakarating dito, lakas ng hangin!
Grabe mga kaborbot, ayan na siya oh. Ayan, ayan, ayan.
Abangan ko na! Ayan na!
Ayan mga kaborbot, nag-iiba yung ano ng hangin ngayon oh. Ayan mga kaborbot, tumama na sa tali. Ayan, ayan na. Ayan, ayan, ayan. Grabe mga kaborbot, ayan na po. Di mo malaman, ayan. Umano na kay Tams. Yung tali, sumabit na, sumabit.
Ayun.
Takbo! Running, running man. Ayun, ayun.
Ay, sargola niya. Ayun, basta.
Galing, ano, intense. Intense ang labanan.
Intense, intense.
Taiwan.
Borbot, meron tayong bisita mga kaborbot. Ah, galing pa siya sa Taiwan mga kaborbot. Bumiyahe siya ng ah, twelve hours mga kaborbot. Ah, nag-around the world to mga kaborbot. Si ano, Washing Lay.
Ating lay.
Washing Lay.
Uy, gago.
Nakakalite. Gago, galit. Gagi ka! Gagi!
Grabe yung ano.
Hindi mo bumendo. Oh, hindi mo bumalik.
Susuko, hindi.
Wag, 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 wag.
Hindi, hindi.
Wag mo.
Ayan, yuping-yupi na oh.
Nakakalite oh.
Grabe.
Gano'n kaya ipababa yun?
Paleter na siya.
Lambot. Nakipaglaban mga kaborbot. Ito sa hangin.
Nakipaglaban sa maliit na guryon.
Ito rin oh, si ano, Kwang Xing Lei. Kwang Xing Lei.
Inglay.
Borbot. Yung kay Jeric. Isasabak natin sa Malabagyo ang hangin. Kita nyo mga kaborbot, oh, may mga alikabok pa oh. Ayan oh.
Abuhin.
Abuhin niya mga kaborbot. Yan ang, yan ang maker niya mga kaborbot, si Jeric. Yan. Sobrang lakas ng hangin mga kaborbot at papalipan niya yung kanyang obra na ano, na deguryon.
Oh, kaya yan. Panis.
Panis!
Ano mga kaborbot? Napakalakas ng hangin pero laban na laban siya oh. Hey, grabe talaga si Jeric, mga kaborbot. Ano, ano, talo kayo dyan kay Idol. Ay! <laughs>
Gagi!
Yee, yan, lakas oh. Hoy! Hey! <laughs> Yee! Yee! <laughs> Grabe oh, sinalubsob oh.
Tae! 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 Tae!
So hanggang dito na lamang mga kaborbot ang aming video at maraming maraming salamat. At uh, like nyo kami mga kaborbot, follow, share. At mag-comment kayo mga kaborbot kung saan kayo. Kung gusto nyo magpa-shoutout mga kaborbot ay mag-comment lang kayo sa aming uh, comment section below. So yun lang mga kaborbot, uh, thank you at maraming maraming salamat ulit. Ah, sa susunod na episode ulit mga kaborbot. Sheesh!